Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon sa bukid mga ka-idol. At mamasyal naman tayo dito sa mga tinanim nating palay. Ito mga ka-idol yung mga naidulot nitong dumaang bagyo na may ulan, may hangin. Ito mga ka-idol, ito yung naapektuhan mga ka-idol. Oh. Ayan, ipakita ko sa inyo mga ka-idol. Medyo yung mayroon din na parte na nakatayo yung palay at ito nadaanan dito ng hangin na may kasamang ulan. Kaya ito humiga yung palay mga ka-idol. Ito ay nakabunga na mga ka-idol. Ayan, malapit na ito aanihin mga ka-idol. Ito pakita ko. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan. May naapektuhan siya kunti. Humiga yung palay. Mabigat kasi yung bunga mga ka-idol. Ayan. Malapit na ito aanihin mga ka-idol. Ayan. Ito ay palay ng kasama naming manalon or magsasaka dito. Farmers. Ayan mga ka-idol. Oh. Sayang, di ba? Pero yan na mga ka-idol ay mano-mano na yan. Hindi na kasi yan maabot ng reaper. Ayan. Yun ang maabot lang ng reaper, yung mga nakatayong palay. Ito ay mano-mano na to na aanihin. Ayan mga ka-idol. At dito naman sa kabila mga ka-idol, ganun din, no. Ayan. Ito mga ka-idol ay nakakuha na siya ng pamigas niya mga ka-idol. Ayan. Nagpapaano na lang, naghihintay na lang ng mga ilang linggo bago anihin mga ka-idol para yung pag-ani maganda. Ayan. Kapag ito ay medyo nagyelo na yung bunga ng palay. Ayan mga ka-idol. Ang iba kumukuha pa lang ng ano, kung tawag sa amin dito, mga ala pa labagas na kairo na palagdawa dyan daduma. Ayan mga ka-idol. Ayun. Ayan ang naapektuhan ng hangin na may kasamang ulan. Ayan. Ganyan lang talaga yung buhay farmers mga ka-idol. At ayan. Dito naman sa bandang kabila. Puntahan naman natin mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan.
Yan ang kasama niya. Ito dito, medyo humiga yung palay. Ayan oh. Kawawa oh. Yan, hindi naman sa masayang mga ka-idol kasi manumanuhin naman yan na aanihin. Ayan mga ka-idol, at doon pa banda mayroon pang humiga banda ron. Ayan, malapit na ito aanihin mga ka-idol, siguro sa mga bago magtapos ng bulan ng September or primero ng October. Ayan. Ito mga ka-idol. Kasi nagaantay na lang ito, malapit na, nagaantay na lang ito na maani. Mga ilang araw na lang ang bilang nito or isang linggo. Pwede na sana to, or dalawang linggo. Ayan, kapag nagyelo na lahat sana yung mga bunga na yan. Ayan oh, ganda ng bunga niya mga ka-idol oh. Ang dawa niya, tawag sa amin dito. Ayan. Kaya mabigat din yan mga ka-idol. Kaya kunting hangin lang na may kasamang ulan, tumba. Ayan mga ka-idol. Mayroon din siyang parte na hindi naman na apektuhan. Pero may parte rin siya na naapektuhan ng hangin na siguro mayroon ka parang ipo-ipo na biglang lumakas na dumaan mga ka-idol na may kasamang ulan. Ayan, na tumba siya. Okay mga ka-idol, at pupunta naman tayo sa ibang pananim natin. Ito ay hindi ko ito tanim mga ka-idol. Doon yung pananim ko sa may unahan pa doon. Kasi nakakuha na rin siya ng, nakadawa na rin, mga alaala na rin tibagas na. Ayan. Kapag may awa ang Diyos na wala ng hangin or to ulan, ayan na, mabilis lang siya na matuyo yung bunga ng palay. At pag nagyelo niya, tulad na yan mga ka-idol, yan oh. Pag nagyelo na yan, pero mayroon pang kunting berde or gagreen, hinihintay namin yan hanggat na magyelo lahat para madali lang siya na ibilad. Ayan mga ka-idol. Okay, pasyal naman tayo sa iba mga ka-idol. Yan guys, dito na naman tayo sa kabila. Pasyaran naman natin yung tinanim nating palay mga ka-idol. Ito dito ay yan yung mga kasama ko, yung mga farmers. Ito yung tanim nila, ang ganda oh. Nakadawa na mga ka-idol oh. Ayan. Naka ano na, naka buo na oh. Buo na yung bigas niya oh. Ayan, nag-aantay na lang ito ng init. Kapag uminit, madali ito na matuyo, tumangkin kumbaga. Tumangkin dahil dawa na kaslaki kastoy kumanin. Parang ganito yun mga ka-idol. Yun. Yan.
Ganda ng mga tanim nila mga ka-idol. Oh. Ayan, oh. Ang sa akin, iwan ko lang kung kumusta naman. Kaya pasyalan naman natin yung pananim natin dito. Ayan. Ang hirap ng daanan mga ka-idol. Ganito kasi umuulan pa dito at saka makulimlim, oh. Ayan. Kahapon kasi umulan dito mga ka-idol. Signal number 1 sa norte, yung bagyo. Sana wag naman pumunta rito. Lalo eh nagpapatigas na kami ngayon ng aming palay. Na maganda naman yung ano ngayon. Masagana naman sana ang ani ngayon mga ka-idol. Ayan, main crop ito mga ka-idol, oh. Ayan. Ganda, tataas ng palay nila, oh. Sa ganda ng bunga. Ayan mga ka-idol. Malapit na rin tayo dito sa ating pananim. Ayan. Ito ang ganda ng mga tubo ng palay nila mga ka-idol, oh. Tayong tayo. Ayan. Yan ang pinapanalangin namin mga ka-idol dito. Huwag lang sana na bumagyo. Di bali umulan lang kasi yan naman ay nag-aalaga sa palay namin yung tubig. Kasi diyan nabubuhay yung palay sa tubig mga ka-idol. Ayan, oh, ganda ng palay nila, oh. Ayan. Ito dito sa kabila, malapit na to aanihin mga ka-idol, oh. Nagyiyelo na yung bunga. Ayan. Ayan, oh, pero may naapektuhan din siya, nakahiga konti lang, oh. Ayan. Dito naman tayo ngayon sa pananim natin. Ito yung sa kabila, yun ang sa akin mga ka-idol. Ayan. Nakadawa na rin siya pero hindi pa lahat. Mayroon pa na hindi nakadawa. Ayan mga ka-idol. Kumbaga kaero na pa lang agdawa mga ka-idol. Ayan. Ayan, oh. Yun mga ka-idol. Ito yung sa pananim ko. Sana may swerte naman itong main crop. Kasi <clears throat> hindi naman hinihingi yung panggastos para sa pagpatanim ng palay ngayon mga ka-idol. Kapag sabi nga nila, kapag may sinasaka ka, gagastos ka. Yun. May pundo ka talaga mga ka-idol. Ayan, kairo na pa lang agdawa mga ka-idol. Ayan, oh. Mayroon pang hindi nakadawa, nakalabas yung bunga. Yan, ito yung sa kabila, malapit na ito. Yan, oh, yan. Tingnan mo yung nadaanan ng hangin mga ka-idol. Oh, yan, oh. Oh, parang bubon, oh. Yan. Ito, oh.
Hangin na may kasamang ulan. Kasi ito yung sa kabila, malapit na ito maani mga ka-idol. Ayan. Lalim, hirap ng daan ah. Nakabuta ako mga ka-idol eh. Hirap ng daan oh. Ayan. Tinatawiran namin. Ayan mga ka-idol, ayan oh. Naapektuhan oh. Ayan, malapit na ito ang sa kabilang ano ko, ang sa kabilang nagtanim, yung kasama namin. Ayan, ito ay para tanim ito ng uncle ko. Ayan, sa kanya ito. Yan yung sa kanya. Oh. Siya kasi umuna dito na nagtanim. Nagparaip noon. Sila nakaraip na, kami nagkukuliglig pa lang. Ayan, kung nakita nyo yun sa video ko noon. Yun, may tawag dito sa amin balangig, kangkong mga kaidol. Oh. Tanggalin ko to. Yan. Kasi hindi yan mga kaano yung palay pag may pinog anuhan ng balangig or kangkong. Yan. Okay lang yung root na yun. Oh. Yun oh. Pero na pa lang agdawa mga kaidol. Ayan. Ang iba hindi pa nakadawa. Sana may awa din ng Diyos na maganda na masagana naman yung ani namin. Yan ang sa kabila, oh. Yung sa kapitbahay ko kumbaga. Yan. Ito naman mga kaidol ang sa kabila ng tambak ko, kahon ko. Ayan. Sa kanya naman ito mga kaidol. Ito lang yung sa akin mga kaidol. Ayan. Pero na pa ilang agdawa mga kaidol. Ayan. So ikutin natin mga kaidol para makita naman natin yung ang kuha ng pananim natin. Kasi akong nahuli dito na nagparaip. Sila nakaraip na dito sa kabila. Ayun. Ako nagkukuliglig pa lang dito. Ayan mga kaidol. Nakadalawang abono ako dito mga kaidol sa pananim ko na to. Una, kasi na nakuhol, nagpadubli ako dito mga kaidol. Ang lawak ng nakuhol mga kaidol. Kaya yan yung iba, pa ano pa lang yan. Pero mahabol din yan yung mga tawag sa amin dito, sugot, doble sa patanim.
Yan mga ka-idol. Yan o, maiba lang yun talaga yung huling na itanim kasi huli rin siya na nagdawa. Kumbaga umahabol din siya. Ganda rin dito sa kabila mga ka-idol, oh, yung sa kanila. Oh. Yan. Kailangan may pundo siyang tubig. Kailangan mga ka-idol kasi kairo na pa lang agdawa. Ano, data. Kailangan talaga na nakapundo yung tubig kasi diyan sa kumukuha ng pamigas bagas na bigas. Pamigas bigas niya mga ka-idol. Dito sa kabila malapit nito. Yan. Ito yung sa atin mga ka-idol. Yan. Sana may awa rin ng Diyos na makabawi rin tayo. Minecraft ito mga ka-idol. Dami kong naisugot dito. Papunduhan ko siya ng danong ang tubig mga ka-idol kasi yan ang pagdawa niya ay kailangan na may tubig. Kaya kailangan ang palay may tubig pa. Ayan. Ito. <clears throat> Okay mga ka-idol, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat. Ayan, dali lang. Tingnan din natin dito yung banda rito mga ka-idol kasi yun oh, ito dito hindi pa nakadawa oh. Kaya na pa lang mga ka-idol oh. Pero yung iba nakadawa na. Ayan. Dito yung sa kabila, yun oh. Mauna ito nga maani kasi sila yung nauna nagtanim dyan. Ako dito naman ay ito yung mga pangdubli ko. Makuan mo lata, mapansin mo lata yung mga naidubli kong mga palay. Raip noon. Huli lang, huli talaga sila na nagtubo. At huli rin sila na Tambakan ko sa mga ka-idol para hindi naman na masyado maubusan ng tubig yung ano ko, kasi yan ay kumbaga dito lang siya kumukuha ng lakas niya kapag may tubig. Yan. Okay, dito naman tayo, ikot lang muna tayo dito. Yan o. Okay mga ka-idol, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. At God bless you all. Mabuhay kayo. Bye bye.